Kayo, peram ng
Pay.
Ha?
Pogi talaga ni Kuya
Kaya kailangan kumbinsihin niyo muna.
Kuya Jeff. Pogi talaga ni Kuya Jeff.
Lupit mo, magbola.
Oh my God.
Ano yan, Mika? Anong gupit? Dating gupit. Anong bola yan? Boom!
Pinagtripan nila ako na
Yun lang? Ah. Ha? Ninakaw mo? Ano ninakaw?
Kanta ka na.
Ha? Kaninong bola yan? Kita ko, tapos kinuha mo. Tapos, kinuha mo.
Okay na?
O, palit na lang. Sa pilitan pagkuha yan, di nakaw yan, gano'n. Ah, wala nang lumpia. Ubos na? Galing ah. Kung sino pa yung payat, yung pang pinagbomba talaga, no? Kaya ba? Ha? Ayun, sinasabi ko eh. Siyempre, gupit gwapo. Sana all.
Kaya kami gumagwapo dito dahil sa'yo eh.
Ayun, sana all. Gupit gwapo, sana all. O, sige, lusot mo lang dyan sa butas dyan.
60 pesos lang.
70.
70 ba?
Oo, ayan ah.
70 pesos lang, pogi ka na.
Ayan, sinasabi ko eh. Sana all, tama.
Sana all. Sana all, pogi.
Ayun. Sana all, wag na rin kayo babalik ha.
Babalik pa kami.
<laughs> Eh, joke lang. Babalik kayo kasi dito kayo nakatira eh, no? Oh, paano? Saan kayo maglalaro? Eden Court? Layo pa, pupunta pa kayo doon?
Malalakas na kami.
Tatlo lang kayo? Galing ah. Sige, good luck. Sana manalo kayo.